Ang Pilipinas ay isa sa may pinakamahabang Pasko sa buong mundo. Pagsapit pa lang ng Setyembre, dama mo na ang Pasko. Maririnig na uli natin ang mga malalamig na himig na tila sumasabay sa sabik na sabik ng pagkikitang muli ng buong pamilyang magsasalo-salo sa Noche Buena. Magbabarkadang magpaplano sa darating na Christmas party. Mga batang sabik sa regalong matatanggap at mga gabing puno ng pananampalataya. Puno ng saya, pagmamahal at pag-asa. At sa panahong puno ng paghihirap, pagkawala, pagsubok at trahedya, patuloy pa rin nating ipagdiriwang ang pinaka-inaabangang araw, higit pa sa mga salo-salo, regalo at mga palamuti. Tuloy pa rin ang tradisyon ng pagbibigay ng saya, pagmamahal at pag-asa sa ating kapwa.
Thank you, Virginia. Maraming salamat po. May isasaing na kami.
Buong puso po kami nagpapasalamat sa Virginia Food Incorporated.
Tuloy pa rin ang Pasko.